Uy, ye! Antayin niyo ako!
Bilisan mo, malalate na tayo!
Okay ka lang ba? Dito ako pala tumatambay. Pag may problema rin ako, dito rin naman ako tumatambay.
Paano mo naman nasabi may problema ako?
Kahit di mo naman sabihin eh. Kitang-kita naman sa mata mo na mayroon kang problema.
Tama ka, may mga problema ako. Pero hindi sa akin, sa mga magulang ko.
Ano ka ba? Natural lang sa pamilya yan na magkaroon ng problema.
Iba naman sa amin eh. Halos araw-araw sila nag-aaway.
Okay lang yan. Malalagpasan mo rin yan. Lahat ng problema nyo.
Okay ka rin pala eh. Mabait ka. Akala ko kasi mayabang at mahangin ka. Salamat nga pala sa pagkakaligtas mo sa akin dun ha. Oo nga pala. Ito pala yung panyo mo. Pasensya ka na kung sinusungitan kita.
Ano ka ba? Ang ganda mo nga pag masungit ka. Sa'yo na yung panyo ko. Pag umiiyak ka, ay yung papunas mo sa luha mo. Pag nalulungkot ka, maalala mo ako sa panyong yan.
Naku, bolero ka. Pero sige ah, akin na lang tong panyo mo. Salamat.
O tara, tara na, sabay na tayo pumasok.
Tara.
Angel, mauna na kayo ni Marie, niyayaya kasi ako ni Rawi kumain sa labas.
Oo nga, niyayaya ko siyang kumain sa labas. Mauna na kayo ah.
Uy, sana all niyayaya. Para pala yung mga sa k-drama, di ba? Sana all na lang kasi sa inyong dalawa, niyayaya ka.
Ay nako, Angel. Tara na nga, Rawi.
Sana all may partner eh, ano? Tayo kaya? Kailan kaya tayo magkakapartner?
Ay naku, Angel, hayaan natin sila.
Ay! Oo nga pala, yung libro ko. Nakalimutan ko sa school. Sige, mauna ka muna ah. Susunod na lang ako.
Sige.
Uy, si Marie na. Marie, tara, sabay na tayo.
Uy, ikaw pala yun, Toy. Sige na nga, sabay na tayo. Iniwanan din naman nila ako.
Tara. Mamaya na kaya tayo umuwi. Kumain muna tayo dun, oh.
Naku, Toy, wala akong pera. Binayad ko lahat sa mga project ko.
Sige, ako bahala, libre ko. Tara na.
Ang kulit mo talaga.
Ay, Toy, salamat para sa paglilibre mo sa akin, ha.
Ikaw pa, malakas ka sa akin eh.
Nambola ka pa.
Marie, matanong ko lang, may gagawin ka ba sa linggo?
Am sa linggo, wala naman bakit.
Yayain sana kita eh. Mamasyal tayo sa Wawa. Kung okay lang sa'yo.
At para saan? Ba't mo yayain sa Wawa?
Bakit? Masama bang yayain ka sa Wawa? Gusto ko lang naman mapagkaibigan sa'yo para makilala kita ng lubusan.
Naku, nambola ka pa. Sige na nga, anong oras ba?
Yes! Kahit mga banda nga po na tayo malis para di mainit. Sige, dito na ako ah. Saan kita ah? Pasensya ka na ah. Nalate ako ah. Kaganina ka pa ba dyan?
Hindi, kararating ko lang din. Ano bang gagawin natin dito?
Gusto lang kita makausap para makilala natin ang isa't isa. Bagay pala sa'yo yung bulaklak eh. Mas lalo kang gumanda.
Salamat, Toy, ah. Bakit pala interesado ka sa akin? At anong gusto mong malaman sa akin?
Marie, gusto kong malaman ng lahat sa'yo, Marie. Tatapatin na kita. Na gusto na kita. Pwede ba kitang ligawan?
Ang bilis mo naman, Toy. Dahil pa sinasabi, ay lang pala sabihin mo. O sige, papayag na ako. Pero depende sa panliligaw mo, ah, kung papasa ka.
Yes! Yes! Marie, makakaasa ka. Gagalingan ko ang panliligaw sa'yo. Marie, tagal ko na naliligaw sa'yo. Kailan ba ako sasagutin?
Bakit, Toy? Naiinip ka na ba? Di ba sabi ko sa'yo, pag di mo na kaya manligaw sa akin, tumigil ka na.
Di naman sa ganun, Marie. Ang hirap mo kasi mapasagot eh. Di ko kasi makuha yung sagot mo, oo.
Huwag ka mag-alala, Toy. Di ka naman mahirap mahalin eh. Basta makakapag-antay ka na. Antayin yung sagot kong oo.
Rawi sila Marie, oh.
Oo nga ano. Tara.
Awi, tagal niyo naman. Hanggang na pa kami nag-aantay dito eh.
Oo nga, Rimilin. Naiinip na nga ako eh.
Pasensya ka na, Maria. Hinantay ko pa kasi tong pinsan ko eh.
Oo nga, Totoy. Bago kasi itong lipat yung pinsan ni Remilin eh. Ay, kayo pala yung kaibigan ng pinsan ko. Sorry ah, nagpasama kasi ako sa kanila eh, kasi bago lang ako dito.
Ah, ayos lang yun. Pinsan naman ni Rimilin eh. Ako nga pala si Marie.
Ako nga pala si Rosalie, natutuwa ako na makilala ka.
Ako nga pala si Tatay, kasintahan ni Marie.
Huy, hindi pa kita sinasagot.
Ganun rin naman yung Marie. Magiging tayo rin naman.
Oo nga, Marie. Sasagutin mo na rin naman si Totoy. Pinapatagal mo pa.
Oo nga, Marie, sagutin mo na kasi si Totoy. Siya nga pala, pumunta pala tayo sa Wawa sa linggo. Doon na kasi ako sasagutin ni Remilin eh.
Ganun ba, Rawi? Sama kami. Baka doon na ako sagutin ni Marie.
Hmm, asa ka?
Oo nga pala, Rosalie. Ikaw ba? Sasama ka?
Naku ate, hindi muna ako makakasama. Tutulong muna ako sa gawain sa bahay kasi kakalipat lang namin eh.
Oo nga pala, Rosalie. Hindi ka nga pala makakasama. O paano? Tara na. Oo na, Rawi. Sinasagot na kita.
Talaga ba, Remilin? Sinasagot mo na ako?
Oo nga.
Yes! Yes!
Mari, tignan mo sila, nakakaingit ah. Mari, kailan mo ba ako sasagutin? Tagal ko nang nanliligaw sa'yo ah.
Naiinggit ka naman, Toy. Pag-iisipan ko pa. Sige na nga, sinasagot na kita.
Ano, Mari? Pakiulit nga!
Sinasagot na kita.
Talaga, Mari, sinasagot mo na ako, yes!
Sorry, miss, di ko sinasadya.
Miss! Sawang-sawa na ako sa buhay na ito. Maghiwalay na tayo.
Ganyan ko naman palagi. Madami kang dahilan. Sige, magawin na tayo!
Hindi na kaya yung anak ko. Miss? Ikaw nga. Eh, sa'yo yata itong panyong to nung nabangga kita kagahapon.
Tapos sa akin po to. Pasensya na po kayo, nabangga ko po kayo kahapon.
Okay lang yun. Sige, dito na ako ah.
Sige po.
Miss, pwede ba akong magtanong sa'yo? Ba't ba umiyak ka?
Yung nanay at tatay ko po kasi, araw-araw na lang po nag-aaway. Maghihiwalay na nga po eh. Pati po yung pag-aaral ko naapektuhan.
Ganun ba? Alam mo, sa relasyon, ang nagmamahalan, pagka hindi na kasi nagkakasundo, kailangan din siguro nila maghiwalay at magdesisyon para malaman nila kung sila pa ba para sa isa't isa. So nga lang, ang apektado talaga ang mga anak. Pero huwag kang mag-alala, malalagpasan mo rin yan.
Maraming salamat po, kuya. Sana nga po magkaayos na sila. Kaso mukhang malabo po.
Malalagpasan mo rin yan. Magtiwala lang sa kanya at manalangin.
Maraming salamat po.
Oo nga pala, ako nga pala si Aris.
Ako po si Marie.
O tay, nandiyan na po pala kayo. Bumili lang po ako sa labas.
Oo anak, kauwi ko lang din.
O tay, ano po nangyari sa inyo? Ba't nakangiti po kayo?
Ah, wala anak. Eh, paano kasi anak? May nakilala kasi akong babae. Eh, mukhang malungkot eh. Pero anak, alam mo, ang ganda niya.
Tay, mukhang maganda po yan ah. Kasi ngiti niyo po, mukhang abot langit.
Tama ka nga anak. Napakaganda nga niya. Nak, mapo nga muna dito. May sasabihin ako sa'yo.
O tay, ano naman po yung sasabihin niyo?
Eh anak, tagal na rin naman akong walang asawa eh. Okay lang ba sa'yo kung mag-aasawa uli ako?
Oo naman po, tay. Kung saan po kayo masaya, doon rin po ako.
Salamat sa'yo anak ah. Pero siguro hindi pa sa ngayon kasi alam mo naman, hindi pa ako, hindi ko pa siya ganong kilala eh. Oo nga pala anak, ikaw, yung girlfriend mo, kailan mo ba sa akin papakilala yun?
Hayaan mo po, tay. Dadalhin ko po dito para makilala niyo po. Sa inyo naman po, tay.
Naku ba anak, hindi ko pa nga siya nakikilala ng lubusan eh. Pero huwag kang mag-alala anak. Pagka nagkausap kami at nakilala na namin yung isa't isa, pakikilala ko siya sa'yo.